Good evening! Happy Buenas Noches! <laughs> Ano pala? Ano, happy Merry Christmas!
Merry Merry Christmas.
Happy Noche Buena sa inyo lahat. So kasama ko ang friend kong maganda yan.
Hi po!
At pupunta kami sa SM para kumain sa Samgyup Only.
Dito na kuya.
Wow!
We're here at SM.
Yes!
Mamaya ulit, ha?
So ayan, nandito na kami sa SM. Sana wala pong tao na kumakain para hindi kami malate.
7 lang po ngayong araw.
Oh my God!
Ano?
Oh, sakay no. Ay, bakit yun sila? Marami pa sa loob?
Starbucks na lang tayo, babe.
Saan ang Starbucks?
Diyan.
Oh, Diyos ko, sa Starbucks pala kami. Wala naman tayo makakain dyan, Bena. Masarap. At balik na ulit sa Tanauan tayo. Diyos ko, hindi na makakain sa Starbucks. Ang kakainin natin sa Starbucks. Diyos ko, gusto ko talaga walang sawa.
Kaya sabi daw, bilisan mo.
So, ayan. Diyos ko po, sarado na po. Wala po kami kakainan.
Kita mo dapat tayo sa lifestyle.
O, doon din sa Tanauan?
Sa Santo Tomas.
Uy, dapat doon. Nasa na yung tricycle? Ayun o. So, babalik kami. Diyos ko, wala naman tayo kakainin dyan po ng mga ano yan.
Saka pwede tayong dumaan dito kay Kevin. Tapos papasok lang tayo. Kami Kevin, hindi na tayo pupunta.
Wala namang pasukan dyan.
Meron to, gawin lang natin yung service.
<laughs> Brainy, brainy daw. Good evening. Ayan, so nandito ako sa Starbucks. Oh. Starbucks. Sarado din. Sarado, binubuksan yung babae.
Dito tayo, o saan na lang?
So dahil po sarado na, ay, saan na pala?
Sa loob siya.
So yun, talagang wala na po, close na po hanggang alas 7. Mukhang minalas yung ano, suot mong white vest.
Hi!
Ha?
Sigal mo.
Let's go na. Just babalik po kami at doon po kami kakain sa sinasabi nito. Anong pangalan nyo? Kakainan natin?
Lifestyle of the Regency.
Oh. Sana bukas pa.
So maaga silang nagsarado siguro para sila ay magluluto rin po sa gabi.
Una mo rin, ano, SM Santo Tomas. Picturean mo, be.
Eh, paghanda Noche Buena, siyempre.
Kaya picturean mo rin ako.
Hiya! So, SM Santo Tomas. Di ba, bes? Ang ganda naman, beshi ko. <laughs> Yan! Masaya-saya! Na tayo na, baka masaraduhan pa tayo, bes.
Sabi ko 70, grabe.
Okay.
Pwede na nga natin lakarin.
<laughs> Malapit lang. Okay, lakarin na natin. Huwag ka na magalit, be.
Sa neighborhood na lang tayo.
Ano yun?
Bar. Buksan mo yung payo.
Bakla ka live ka? So, yan, naglalakad kami na bes. Ay, Diyos ko, sarado na. Gutom na gutom ang bakla!
Basang-basa sa ulan.
Diyos ko! Diyos ko!
<laughs> Ano?
70,000 eh! Pamasahe!
Ito ba ang essence ng Pasko? Basang-basa sa ulan?
<laughs> Ay, naku, Diyos ko. Ayan na nga sinasabi ko.
Ayan na. <laughs> Yan ang sinasabi sa hula.
Alay lakad eh.
Yan ang sinasabi sa hula.
Ay, mabuti na nga yun para tayo <laughs> magpagutom. Hayaan mo na.
Correct. Kinainan din kami doon ng Samgyup, 500 lang.
Saan?
Doon din.
Ala, ayoko ng 500. Baka naman yung ano. Ay, yung kinainan natin ano, bongga, di ba? Uy, yaman ni bakla. Kala, yaman ang Inay Banak ninyo. Kala may mapera.
Ganun lang talaga.
Pero minsan lang naman po ito.
Minsan lang tayo sa Pasko lang.
Oo, kaya naman is, siyempre, nagpapagod tayo. Kailangan mabusog naman tayo, di ba?
Kailangan natin maano, deserve natin ano,
Oo, mabusog. Na mabusog. Kahit, oo.
magpakasaya.
Tama ka.
Bawal ang bitter.
Yes. Dahil lilipan na po kami. At mukhang meron pong talagang alay lakad to the max.
Sa ginawa mo sa akin.
Natutusok naman ako ng payo mo, Beshi. Aray ko, pati ang aking tanggalan. So, ayan pa. Patuloy nagre-reklamo mo, kaibigan ko. Sasakay po kami ng tricycle. Eh, sabi po yung 70 pesos lang. 70 pesos. Mahal daw. Nga naman, ay napakalapit nga naman. 70 pesos. Grabe naman naman sa akin. Kumbaga sinasamantala nila yung ano, yung Kapaskuhan.
Mga tricycle driver talaga sa
Huwag naman sanang gano'n.
yan ang Pilipino mentality.
30 pesos lang ang sakay, 70 na. Mas mahal pa yung itinaas eh, sa doble. Sorry ha, pero talaga namang may mga talaga mga tricycle driver na ganun po. Ayan sila nanay.
So, yun po, napakaganda po ng bayan ng Santo Tomas. Diyos ko. Oh. Siyala, siyala. Di ba, Bes? Be!
Hagar na ang best mo.
Diyos ko. Ah, layo ng aming pinaglakaran. Grabe, ayun po ang SM. Ang layo-layo. <laughs> Ay. At ngayon ay talaga naman. Oh. So, nandito kami sa, ayun o, ano nga to?
Alam mo, dapat pala tinanong natin kung hanggang anong oras ang SM.
Kaya nga.
7 lang pala. Kung alam natin, di na tayo umalis ng Tanauan, no?
Kaya nga.
Doon na tayo naghanap sa may simbahan.
So yan, nakarating kami dito sa ano ito, flyover. <laughs> Ano ito? Flyover na ito. Diyos ko. Ayan, Diyos ko, ang layo talaga ng aming pinaglakaran. Diyos ko po. Makakain lang. Ayan, Diyos ko po. Ay! So nakarating po kami dito sa bus station. Dito po yung, kung natatandaan nyo po, dito po ako sumakay papunta po ng Manila.
Korea.
Ayan, alabang-alabang daw. Diyos ko. Sana bukas po ang kakainan namin ni Bea. Diyos ko, ayan. Alok. Ba? Kung saan saan mo naman ako dinadala.
Ano ba?
Alam ko ba nakakain ka na dito?
Oo, sarado.
Diyos ko, mag-chowking na tayo, mura pa.
Eh, ikaw.
Oh, wala.
Sarado.
Diyos ko.
Doon sa kabila, tara. Doon pa sa kabila.
Meron doon? Diyos ko, sa kabila naman pupunta tayo.
Tanong natin muna din sa guard. At pag wala tayo, umuwi na.
Oo nga. Punta kami sa kabilang Sangyupan. <laughs> Saan ba yun, Bes? Ano pangalan nun?
Samgyup.
Ano nga ang pangalan ng Sangyup na yon?
Nakalimutan ko na din.
Ah, subalit,
Kumain ko kami dyan eh. Ng aking tira. Nalimutan ko na lang.
opo. Kami makakita ng Sangyupan. Ay, gutom ng Inay Banak.
Pagod na pa.
Diyos ko, puro sarado. Dalawa na po napunta namin. Sa Samgyupsal ay sarado na po.
Sarado na po.
Kalangangasim na po aking Diana.
Pinagulo ang Inay Banak nyo.
Diyos ko po, Mayro Joseph. Ah! And Burger King. Burger King. Yahoo!
Ah, Diyos ko po. So yan, nandito na kami. <laughs> Taga sumuta siya. Ah, buwa pa di babae. Ayan, the Lifestyle Street. Diyos ko. Sana bukas po. Diyos ko, sarado.
Ano sa kabila, oh, samgyup.
Eh, wala na nga, close ah eh.
Unlimited samgyup.
So, ayan po, unlimited. Unlimited samgyup. Yeah. Diyos ko, ay close parenthesis naman. Para tayo makakalapang. <laughs> Diyos ko, malas naman ito.
Kaya, hindi swerte.
Gutom na gutom na ako.
Ay, tayo na, di mo. Tama na tayo sa kabila. Kahit sa map.
Diyos ko, Panginoon ko po. Ay mag, ano na lang tayo.
Ah, ikaw kasi parang ka naglilihi.
Diyos ko. So, ito tatlong beses na po na wala.
Alas 5 pa lang, nag-cut off na tayo, Bear.
Ha! So, tatlong na pong samgyupan ang pinunta namin. Close pa rin. Meron the Lifestyle Strip na naman po kami nakikita. Baka doon po ay bukas.
Yun, na
Saan tayo? Ay, pagod na. So, Starbucks. So, pag Starbucks. Saan?
Sa Lifestyle.
Ayan o, doon na nga tayo. Yellow Cab. Yellow Cab naman. Ha? Yellow Cab na lang tayo? Yellow Cab. Kaso ang daming pila oh. <laughs> Ang daming pila. Gutom na ako. So mahaba pila po dito sa Yellow Cab. Kaya pupunta naman po kami ng KFC. Ah, friend, pagod na ako. KFC daw po. Ah! Tawid kami, nakakabokot. <laughs> Tatawid po kami, bes. Diyos ko, nakakabiyokot. Baka kami mahagi, Paskong-Paskong malungkot. Woo!
Lumakad na lumakad ang mga bakla.
Diyos ko.
Penitensya ko.
Penitensya nga aming ano eh, punan. Aming Noche Buena.
Misa de Gallo, nasaan ka ba? Doon, sa Baba.
So yan, may nakita na naman samgyup, salamat. Baka bukas sa tapos muna. Tanong mo, dali. <clears throat>
Wala nang office. Kenny Roger, sarado.
Sarado na. <laughs> Sarado na naman! Diyos ko, paapat na. Ano ba yan? Oo.
Pero umuwi na tayo. Ayaw talaga tayo pakainin.
Talagang parang ginugutom na talaga kami. Ginugutom kami ng pagkakataon bago makahanap po ng kakainan. Ay. So, yan, next po, KFC. Woo! Bongga na Chubuena! Buti pa sa Tanauan tayo eh, ano? Hindi na tayo umalis.
Kakain na natin. Doon sa check niyo yung 199.
Yeah.
Huwag ka magsamgyup.
Saan ga?
Doon sa Tanawan. Doon sa may Atigera.
Woo! Mukha ang buenas ng aking. Ito nagdala itong ipit kong puting ito eh. <laughs> Yes, swerte tayo. So nakaapat na po ito, pang-lima na po itong KFC.
Ang ending, sasakay na tayo na
Pag wala pa po ito, ay sasakay na lang po kami ng jeep.
Ayaw talaga. Ayan, bukas ng KFC.
<clears throat> KFC! Ayan. KFC na po. Nasa KFC na po kami. Woo! Kapagod.
Welcome. Pero po na ako.
<laughs> Oh, buwa.
Hello po. We're here. Close na po. Charot.
Pagod. So, yeah. Yeah, sa KFC na kami. At hindi po masyadong maraming tao. Aha. Ayan. So, ano orderin mo, friend? Ha? Saan ang iyo, be?
One piece fully loaded pack. 199.
<clears throat> Yeah.
Sa sasakyan, sa baba. Si Mary Chris mo sabihin mo. Sabihin mo na, hindi kayo uwi sa atin. Bukas po kami. Ah, sa atin. Sayang, sasabay na sana ako. Kaya nga.
Lumabay ka, no?
Aba, eh ikaw?
Ay, kakain tayo pala. Oo nga.
Ang hirap pa naman sumakay. Gawa na si Ate Ami ngayon ang dating.
Dala-dala ko ang binili kong tripod dito sa KFC para testingin. So sana alam po namin kung paano mag-assemble ito. Bes, ikaw nga mag-ano. Buksan mo nga. Can you please open the window? Oh.
Sige. Ayan.
Kaya, bubuksan po ng aking friend. Sana mabuksan natin. So ito po yung nakikita ko po sa mga TikTok na para kung saan pumupunta po yung tao na nagba-vlog ay sumusunod. Parang buhok po ng aking bessie, sumusunod sa galaw. <laughs> Oh, boy! So yan po. Sana po ma-assemble namin para magamit kayo.
Super walk.
Open it. Oh, boy, lagi lalaki. Oh, and then, open na.
Yan na po siya. Tararan.
So, ayan. Sana magamit natin. Open. Oh, mabigat.
Madali lang to.
Mabigat pala, bes.
Parang siyang sticker lang, be. Madali lang, oh.
Oh, yan. Diyos ko, sosyal naman ang Inay Banak kayo. Meron na pong tripod. Oh, dahan naman, beshi. Baka hindi ganyan. <laughs> Shoot ang Bes.
Ipapatong mo lang dyan.
Oo, agad-agad din ano eh. Baka mas majira Elsa droga. Hayop ka talaga.
Aba.
Oh, bigla nabulot agad eh.
<laughs> Sticker siya. Taas mo yan. Oh, yan. Papasok mo dito ang cellphone ko. Sige dito.
Eh, paano nga muna? I-assemble natin na gano'n. Eh, paano ito tatayo? Yun ang importante.
Yan na nga yan.
Hindi, ito, oh, paano nakaganyan yan?
Oo.
Paano?
Kasi mo lang.
Mahirap ang order namin. <laughs> Tagadala namin. Oh, go, Bes!
Ginawa po akong servidor.
<laughs> Go na, Beshi! So, ayan.
Uy, tinanggal na ko, ladies and gentlemen. I didn't expect this.
Oo. So, yan ang aming kakainin ni Bes. Ay, Diyos ko, sarap.
Diyos ko, long life.
Meron kami sundaes. So, gusto niya yung caramel. Ako naman po is strawberry. So, ito yung aking ano. Yes. Oh, thank you, Be. Ay, saya ng Noche Buena namin dalawa.
Ay, may sugar syrup.
Oh. Yes, of course.
Si Madam.
Balik ka lagi, ah.
Okay lang.
Bye. So, kakain na po kayo ng best friend. So, kanina nakita.
Merry Christmas and Happy New Year. Enjoy your day and make have some fun. We did not expect this.
Diyos, sa totoo lang, hindi ako nakain talaga ng ano, nung wala akong ketchup. Nasanayan ko ng best.
Ketchup.
So, ayan po. Humingi po ako ng mga napakaraming well.
<laughs> Pang mayaman.
Kanina nakita ko ang laki ng ano, ng chicken.
Saan?
Binigay din sa akin ng aking FB. Hindi ko na matandaan. Hi! Ako, Diyos ko, usapang ano, kabaklaan. Kain po tayo.
Sabi nagpabuking. No?
So, ito yung gravy nilang malaki.
Dito rin pala ang bagsak na.
<clears throat> So, yun po, naputol po ang live namin kanina. Kaya naman yan, bibidyo na ulit.
Kain po.
Kaya, So, may mga buto-buto dito, dadalhin ko po sa mga aso ko. Pero ang mga aso ko, mahal ko eh. Kailangan lamang ay talaga namang wala ko, konti lang ang buto. Yung buto. Dadalhin ko talaga yan, hindi ako nahiya. <laughs> Wala namang masama. So, for my son. So, yun po, buto sa mga aso ko. Ha?
Ano pala ito, mashed potato.
Mas potato. Sarap talaga dito, promise.
No? Muray ka pa.
Muray tayo.
No?
Alam mo, sa sobrang gutom ko, no? Naubos ko talaga bigla.
Ang sarap nito.
Corn soup.
Sarap.
Cream of mushroom.
Ay, nako. Giraffe. Ngayon, kakain po ako ng Sundae strawberry. Yeah, sarap. Ito best. Si Joseph. Oh, diba? Wala mga aso. Hindi na kaya. Hindi na iya Inay Banak dahil <laughs> take out for ano, ang mga Diyoso. Kiber. Iyo. Ay! Motor ang aso ko!
Tapos si Sharon.
Sharon Cuneta, balutin mo ako. Gusto ko yung nila, masarap talaga.
Saka maganda yung mga lagayan nila, disposable, no? Hindi na hinuhugasan.
Siyala.
Kaya pag tinake out mo siya, hindi siya matatapon. Kaya kain na kayo sa KFC.
No.
Di ba? Baklang-bakla.
Mashed potato. So mamaya ko kakainin siya. Busog na busog ako. Grabe. Ang sarap.
Diba?
Grabe, ang dami namin kinain. Sa halagang 475. Pwede mo makahingi kaya dito? Kaya kumapit ang tubig.
Buti pala tayo dinadala ni Lord. No?
Oo.
Playing safe. At the same time, sarap, no?
Masarap ang pagkain.
Pero ano, samurai pa lang, no?
Makita ito, ang dami na akong nakain.
No?
<laughs> Bongga.
<laughs>
475 lang. Pagsasanggi pa tayo 700.
Kuya, isa, isa.
Alam mo yan. Alam mo makyoman.
<laughs>
<laughs> Kinabukasan nga na naman. Wala kang pera. Oo.
Kaya pala sabi ni Lord, dito tayo kumain, no?
So 26 yung aming anong Christmas party, Diyos ko.
Doon na naman, saan gaganapin?
Bibili ako ng ano, no, oo, hindi. Pagaspas daw yung ano doon.
Resort?
Yung, alam ko yung event center doon.
Ay, sa ano yun? Sa, ano nga bang pangalan doon ng ano, event center sa Pagkatapos? Malapit sa A1 ba yun?
Strawberry Sundae. Parang nasa Baguio.
Grabe no. Ang dami natin nakain.
Bongga. May sundae, may mashed potato, dalawang chicken.
Sarap ang mashed potato na.
Masarap.
Namiss ko din to. Simula na nawala sa Tanauan to.
Parang nilipat naman, parang hindi naman makain, wala na kain, no?
Ano yun? Ukal-ukal na, hindi nakakain. Dati ano yun na ano, Waypoint. Lagunot din.
Ano,
Ngayon, ukay-ukay na.
kinain nila cake.
Okay. So, 195 ko ako yung busog na busog. Ne?
Ang kanya ay 195, busog na busog siya.
<laughs>
Ako ay 275, naku, busog na busog lalo.
195, Diyos ko, sulit. I miss KFC.
Kaysa magluto ka sa bahay, no? Eh, wala naman ako luto. <laughs>
Kakain ka lang mo. Masarap.
So, ayan, take out ko. Di ba? Mamaya ko kakainin.
Ano yung mashed potato? Masarap din. Bagay yung sa'yo, parang hindi na. Ah, mashed potato, di ba yung ano din yung carbohydrate, no? Kanin din yun.
Ay, grabe, be. Super busog ako talaga.
Salamat, Lord. Happy birthday po. Happy Christmas. <coughs> Salamat po sa blessing. Nagpatandi pa si Mayora.
Sarap yung nilagay mong syrup, masarap. Yung nilagay syrup.
Wala yung ice cream.
Oo.
Doon talaga yun.
Oo nga.
Yung silo.
Ang kalat natin ng bread. Bongga. Ako lang pala makalat. Sarap. Hindi pa ako.
No?
Nilagyan mo ito. Ay, ako. So, bukas na magsisimba, no? Magsisimba tayo.
Merry Christmas po sa inyo lahat.
Ay, pala kayo pagkain ay banag.
Have a nice Christmas to everybody. Enjoy. Naka-live ka na?
Hindi.
Ano?
Unang subo para, ay, huling subo para sa kay Mother Ida. Mami, Merry Christmas.
Pero ano pag yung sagot niyo siguro? Ang bait ni Kuya, oh. Kinakain niya ang bata. Ay, vlog mo kayo. Kinakain niya ang bata yung mama niya.
Ah,
Kinakain niya kuya.
okay. Ayun, hindi ah. Ay, so busog na busog kami. <laughs> Talaga naman.
Thank you very much, Lord. Maraming maraming salamat po.
<laughs>
See you again.
So, ayan.
Have a nice Christmas to everybody.
<laughs> So, ganito lang po ang pagbablog at sana po lagi suportahan niyo ang Inay Banak. Hanggang sa muli, Merry Christmas sa inyo na anak.
See ya.
Happy New Year!
Bye.
Bye!